Yun, huling araw sa Taiwan, uwi na kami ng Pilipinas. Ha, salamat Lord sa pahinga.
Completed and some guests that will join our flight and also documents required for this flight before we close our main cabin doors. For now, sit back, relax, and enjoy the flight. We wish you a safe and pleasant journey. Thank you for flying Cebu Pacific.
Wow! Yun, hotel transfer kami. Daming bago. Ano na, 7 p.m. ang gabi. 7 p.m. na, gabi pa, ano? Pagod na, sorry. So yun, hotel transfer kami. Tas baka 2 a.m. yung flight back na. Mamaya na lang ako magkwento. Dance! Paano daw dance? Oh, wow! Galing oh! Galing sila oh! Wow! <laughs> Seryoso manood eh.
So yun, andito na kami sa hotel room na provide. Stay lang kami dito from 7:30, kumain ng dinner hanggang 8:30. Tapos panik na kami dito. Stay kami dito hanggang mga 10:15, tapos balik na ulit sa airport. Nagkaroon kasi ng konting aberya sa flight namin kanina. Actually, maaga kami nakapag-onboard, tas maaga sana kami maglilipad. Mga siguro, mas maaga kami ng 20 to 15 minutes makakapag-depart. Ang kaso, nagkaroon ng aberya sa system. Dalawa or tatlong beses sinubukan na ayusin. Kaso nagre-regress or umuulit yung problema dun sa system. Eh, sa navigation kasi siya. So, hindi safe na magtuloy. Though may hassle, syempre. Expected namin nasa Pilipinas na ulit kami by 1:30 or 2 p.m. Pero 10 a.m. hanggang 4:45 or 5 p.m. kami nasa eroplano bago sila nag-decide na ibaba kami. Though hassle, oo. Literal na hassle. Pero kung iisipin mo na for safety siya and wala naman din may gusto nun, wala namang gumusto na mangyari yung ganong issue, di ba? So kudos pa rin dun sa ano namin, sinasakyan namin na airline, which is Cebu Pac. Kudos pa din kasi yun nga, hindi nyo kinompromise yung safety. Though may hassle, syempre, ando na yun. Kumbaga, ayun yung natural na mangyayari. Ma-hassle yung mga passenger. Pero kung titignan mo, for safety siya ng bawat isa, di ba? Kudos and thank you kasi yun nga, hindi nyo kinompromisa yung safety for the sake na ma-push through lang yung flight. And sa mga flight attendants and yung mga pilot, co-pilot, ewan ko kung ano pa yan. Thanks kasi inasikaso nyo din naman kami or inasikaso nyo pa kami. Dito, sa katunayan, nandito nga kami sa hotel, nagstay kami, nakapag stay ng konti. Very, very Light. Kasi yun nga, nakadating kami dito 7:30 na. From 5 p.m., madami pa kasi proseso, syempre. Hindi naman basta-basta pagbaba mo ng eroplano, rekta na agad ng hotel. So may mga documents na inasikaso given, di ba? So nakadating kami dito 7:30. Tapos yun nga, may isip or isipin mo siya at hindi mo siya ganun uunawain. Hassle siya eh. Kasi sobrang laking aberya niya. Lalo na kung may mga hinahabol na appointments or may mga personal na gawain pa yung iba. May trabaho, ganyan. Pero again, safety is the number one priority. So, makapag-antay naman yan eh, yung work and kung ano man, kaya siyang i-delay. Pero yung safety, di ba? Ano siya eh, kumbaga priority. Lalo na nasa 2 oras din yung biyahe na nasa ere. So ako nung nalaman ko na after nung first troubleshoot, nalaman ko nung second na magte-take off na kami, na nag-regress or umulit yung issue. Parang sa loob ko ayoko na din tumuloy, parang pwede bang bumaba na lang. Alam mo yun? Yun. So, syempre may kasama akong baby, kasama ko yung family ko and yung mga kaibigan namin. So, natatakot din ako, di ba? Syempre, di natin alam kung ano yung pwedeng mangyari. So, dadasal lang ako na, Lord, kung ano yung best option, yun na lang yung i-provide mo sa amin. And sorry, madumi pala yung lens. Napansin ko bigla ako na-distract. So, pinunasan ko lang. Asa na ba ako? So, yun nga. Syempre, medyo natakot na rin ako, di ba? Kasi di nga natin alam kung ano yung pwede mangyari. So, yun. Despite ng hassle and sobrang iksi ng time para makapagpahinga sa pagod na nakarga ng katawan namin, still thankful kasi pag natapos naman yung araw na to, pagka nakauwi naman kami sa Pilipinas, mababawi pa namin yung pahinga eh. So, ano lang, tiis lang, tiyaga lang. Nakadagdag pa yung <laughs> oras ng bakasyon namin dito sa Taiwan. So, sulit pa din, nakakain naman ng libre. Nakapagpahinga sa maayos na hotel kahit papaano, kahit konting relax-relax lang. Naliligo nga sila ngayon, no? Nag-freshen up habang nag-aantay ako. Kaya gumawa muna ako ng video.
Tapos pagkatapos nila ako naman mag-freshen up kasi konting oras na lang balik na kami, sunduin na ulit kami ng bus. So yun lang, update na lang ako ulit kapag ka nakalipad na tapos nakauwi na ng Pilipinas. First time lang namin lilipad ng madilim, madaling araw. So tingnan natin kung magandang mag-video doon. <laughs> Yun lang, salamat. Salamat Lord sa protection and sa guidance. Peace! So yun, nandito na ulit kami sa airport. Mag-ano na kami. Antay na ulit para sa eroplano. Alas 12 pa lang. Alas 2 pa yung flight namin. So chill-chill lang kami for 2 hours. Sana wala nang aberya. <laughs> God bless us and God protect us. Kita ko mamaya. Peace. Oo, hindi na papanik dyan. Come here. Come here. Sorry, sorry.